Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Naica Lorette S. Mahusay at ang kapartner ko po ay si Ritchie Agan. Talakayin natin ang kasaysayan ng L G B T Q sa daigdig. Ang kasaysayan ng L G B T Q sa mundo ay isang mahabang paglalakbay mula sa pag- pagtanggap patungo sa diskriminasyon at muling pag-usbong ng pagkilala at karapatan. Ipinapakita nito ang pagkakaiba-iba ng kasarian at sekswalidad ay hindi bagong penomenon kundi bahagi na ng kasaysayan ng sangkatauhan.
Sa mga sinaunang kabihasnan, maraming lipunan ang may mas bukas na pag ah, pagtingin sa iba't ibang identidad. Sa sinaunang Greece, Gresya, may mga tala ng mga ugnayan ng parehong kasarian na tinatanggap sa lipunan. Sa sinaunang Roma, karaniwang ganitong mga relasyon bagamat may ilang limitasyon sa sosyo-politikal na konteksto sa ilang katutubong kultura tulad ng mga Native American at Polynesian. <clears throat> Kinikilala ang mga taong may katangian two-spirit o maho bilang maha- mahalaga sa komunidad na may espesyal na katangi nga gampanin.
Pagsapit ng Middle Age, lumakas ang impluwensya ng relihiyon sa politika at kultura ng maraming bansa. Dito nagsimula maging bawal at itinuring na immoral ang mga relasyon ng parehong kasarian. Marami ang pinarusahan, tinago ang kanilang identidad, at nabuhay sa takot. Ito ang yugto kung saan lumaganap ang stigma laban sa L G B T Q.
Noong ika ah, labing siyam at ika ikadalawamput dalawampung siglo, unti-unting sumibol ang modernong kilusang L G B T Q no habang nag, habang nagbabago ang pananaw ng lipunan. Ng lipunan sa karapatang pantao at kalayaan, nagsimulang umu- na, pagka, at pagkakapantay-pantay. Isa sa mga
Sa mga sumusunod na dekada, umunlad ang mga batas at pulisya sa maraming bansa. Dumarami ang mga bansang kinikilala ang same-sex marriage, nagbibigay ng proteksyon laban sa diskriminasyon at kumikilala sa gender identity at expression. Sa larangan ng sining sa larangan ng sining, kultura at at med, at media, mas naging visible ang L G B T Q na tumutulong sa mas malawak na pag-unawa at pagtanggap.
Noong ikalabing siyam at dalawampung siglo, unti-unting sumibol ang modernong kilusang L G B T Q. Habang nagbabago ang pananaw ng lipunan sa karapatang pantao at kalayaang nagsimulang umusbong uh, <clears throat> ang mga organisasyon organisasyong nagsusulong ng pagkakapantay-pantay. Isa sa mga pinakamahalagang pangyayari ay ang Stonewall Riots noong nineteen sixty-nine sa New York, isang kilos protesta laban sa pag sa, laban sa pang-abuso ng pulisya sa L G B T Q community. Ang pangyayaring ito ay nagpasiklab ng pandaigdigang kilusan para sa karapatan ng L G B T Q at naging simbolo sa laban ng at naging simbolo laban para sa at simbolo ng laban para sa pagtanggap.
Gayunman, hindi maki- hindi makilala na ang kasaysayan ng L G B T Q sa mundo ay patunay ng kat- katatagan at tapang ng komunidad. Ito ay kwento ng mga taong patuloy na lumalaban para sa kanilang karapatan na maging totoo sa sarili at mamumuhay ng may digna-, may dignidad. Sa paglipas ng panahon, unti-unting luma-, unti-unting lumawak ang pagkilala na ang karapatang pantao at kanilang pag-iral ay mahalagang bahagi ng makulay na kasaysayan ng mundo. At ito lamang po at maraming salamat.